At ayan, good morning mga kapiks. It's me again, Mama Piks. For today's vlog ngayon ay Thursday. At yun ho, breakfast po tayo at kape. So yung mga bata, nilutuan ko po ng chicken nuggets with size. Yung ano niya po is may heart, circle, star. So ito po yung binili ko na pang ulam nila pang umaga. And yan, ito naman po yung sa aking cupcake. So kahapon po, nagpasabay po akong magpabili sa asawa ni ate. Hinatid po dito sa bahay. Yan, almusal tayo. So, si Patpat naliligo na po mga kapiks. Ano kutsara ate? Ang oras ay 6:15 na po ng umaga. Init na po si Patpat ng tubig para iligo. So yun, kagabi mga kapiks, doon po kami naghapunan kina mama dahil may natira pa pong lechon, nilechon paksiw po ni Papa. So tinawagan pa ko ng kapatid ko na kung kumain na daw kami, sabi ko wala pa dahil nag-isip pa ako ng maulam sa gabi. So sabi niya, punta kayo dito kasi yun, si Papa daw nagluto ng lechon paksiw. Sa timing pagdating namin, si Mikay pinapakain na po ni Papa. Tapos mga ilang pati yung mga bata, sumabay na kami lahat. Sabay-sabay kami. At yung kanin po namin, dala ko doon kina mama. So, nagsaing pa ko ngayon ng bago. Mainit pa po yung kanin. So yun kahapon. So yun si Papa Pix doon sa nagpa-medical. Tapos yun talaga, high blood siya. Tapos rinisitahan siya ng losartan 110 grams siguro yun mga kapiks. Yung problema kasi hindi siya nakabili. Na dapat makainom siya agad para medyo bumaba yung BP niya or yung dugo niya.
Tapos dun siya, ano, pupunta siya ng Chong Hua kahapon. Nag-canvas kung magkano yung stress echo. So yun, nakaano naman siya kung magkano. Tapos may schedule daw siya sa August 5. Sabi ni Pix na shock siya nung i-refer siya ng doktor sa ano, sa Chong Hua kasi alam niya po na private dun. Tapos mahal. So bali silang tatlo pala may parang may pending na medical. Yung isa naman matataas yung sugar. Yung isa siguro may ano din, may problema pero hindi ko nalaman kung ano. Tapos yung kay Pix, high blood siya, tapos stress. Parang ano po yung pagpapa, ano nila, pagpapa-medical. Tapos yun, sinabihan ko si Pix na si Mama Dax pareho kayo ng iniinom, Losartan, Arblax. Kaso, mag-iba lang yung milligrams. Yung kay Mama Dax 100, yung sa kanya 110. So, tinanong ko po si Mama Dax kung saan siya bumibili ng gamot niya. Sabi niya, doon lang daw sa Catmon. So, kahapon pumunta si Pix, kaso wala yung sa kanya. Yung nakareseta sa kanya kung ilang milligrams. Yung kay Mama Dax meron. Sabi ko sa kanya, siguro kahit anong brand, basta't Losartan. Ano na yun, basta't makainom ka lang, sabi niya. Kahit ano, hindi talaga siya nakahanap ng ano, Losartan na nandun sa reseta niya kung ilang milligrams. Tapos kahapon, pumunta na din siya sa Sugod, wala talaga. Tapos ngayong umaga, balik naman siguro siya sa ano, sa city. So pang-araw, pang-apat na araw na po yung ano niya. Siguro na ano din siya sa pag ano, pagbabiyahe-biyahe, kaya yung BP niya tumataas. Tapos yung kaba niya sa ano niya, sa dibdib, lumalakas siguro yung ano, yung putok na ano niya, hindi na normal. Kasi sabi akala ni Pix yung ano niya, stress echo is yung tumatakbo. So sinabihan siya na iba yung sa kanya. Siguro yung parang ino-ultrasound. Kasi pumunta siya dun sa may mga ano, kasi maluwag daw yung hospital ng Chong Hua. So nagtanong-tanong siya, tapos so, sinabihan siya na dun daw sa ano yun, sa yung pinapatakbo. Doon siya naghintay, pero nung pinakita niya yung reseta sa kanya, sinabihan siya ng nurse siguro na hindi yan yung ano mo. So nilipat siya doon kung saan nakano yung reseta niya. Na-shock po siya sa presyo ng ano, stress echo. Mas lalong na-stress po siya. <laughs> Kape ko po. <laughs> Naubos agad yung kape ko. Hindi na po siya mainit. Malamig na, malamig na. Dito na po si Ate Patpat. Tapos na po siyang maligo.
Ah, para mo, sir.
Buso pa? Palagi pong nauuna si Piyang dahil sumasakay siya kay Ate Lani. Pagdating doon, close pa po yung mga room.
Mamati ko, ma. Ma, madali na ito pagkakarigo.
Oo.
Para kami ay. Di ako, di ba, di ba, kuno ko pa ito, wala pa ito karigo eh.
Pero ko ito karon natin.
Pagkanya, di ato na school.
Kulop? Kaya sa malihing kakariguan.
Daw mas daw yan. K. K.
Star pa.
K, yung
Natanong siya kung may strawberry daw dito sa Pinas. Sabi ko, mayroon sa Baguio. Kaso malayo yung Baguio. Makakapunta lang sa panaginip.
Di ma, usa man kan IC,
Ano?
ICT, ICT, man kan ICT.
Aman.
Yun ba naman may daw ICT?
Puros mga ice. Kung may snow, Ice City to. Yan, ihatid ko po yung mga bata at kasabay namin si Piyang ngayong araw, ngayong umaga. Tara.
Ma, ikaw.
Kaya wala ka sumakay kay Ate Lani.
Na-late ya.
Kato na, dali, una na kadto.
May ko
Iton mabug-at. Ako po yung pinapadala ng bag niya. Ano nga pa yung dadani?
Go. Higap na.
So, ako na po yung naging estudyante nito, mga kapiks. Ito na po yung may dalang, ano, dalawang bag.
Una na kamo, una na kay mapaso.
Madam.
Didi, didi, kaligid-ligid. At ayan, sikat ng araw ay mainit, mainit. Igbawag gad ate, hain ka napayong. Hoy, madam, bilis-bilisan mo yung paglalakad mo. Huwag mong bilangin ang iyong nilalakaran. Charing. So, pag-uwi ko, maghuhugas ako, magwawalis, mag-igib ng tubig dahil yung dalawa ko po, igib lang talaga ng ligo nila. Walang sobra, walang kulang. Walang laman. Paligid pat paligid. Dalawang bag yung suot ko at si madam, siya po yung nagpapayong. Malapit na po kami sa school. Konting ano lang po kasi mabigat po talaga yung dalawang bag sa balikat ko. So, yung ano pala, natirang ulam nila, dinala ni Patpat, binaon niya.
Ano?
Patricia. Yung chicken nuggets.
Ano?
Binalot ni Patpat.
Cellophane?
Oo. Snack daw niya mamaya. Kahit may snack na siyang Chuckie tsaka ano, lava cake.
Snack.
At dito na po kami sa school at aniyang yung mga bata busy sa paglalaro. Wala pa po yung ibang guro at close pa po yung mga room. Mikay. <laughs> May samok misay dito, may samok misay.
May guba.
Guba? Yes. You want to play swing? You want to play swing? Ah? Waray ikaw bantay. So, yun din sa unahan, close pa yung mga room. Dun si Piyang kasama ng Ate Ezra niya.
Kaya na, kaya magkulop na nga tiwa. Ako panganla.
You want to play, Kai? Say, Ate, Ate, Ate Angie. Play swing, Ate Angie.
No. No, damo tawo.
Ano pa? Paso.
Damo tawo.
Ha?
Damo tawo.
Damo tawo? Yes. What?
Damo.
Ha? Damo tawo. Marami daw yung tao, sabi ni Mikay. Later na ikaw pag-play, ha? Kung di na ma-hot, ha? Doon si Mikay, sinama ni Ate Lani. 7:38 na po. Close pa yung ibang room. Hindi pa binuksan. Asa na ni Pe? So, kay who's that? Cheryl kuno, Cheryl. Asa ni Mikay, Cheryl kuno, Cheryl. Ato ang Ate Lani, upod. Kauwi na po ako sa bahay at ayan, gawa na naman po tayo sa ating daily routine, maghugas. Yan, katapos ko lang pong mag-igib sa balon kasi wala pong laman yung panghugas ko. At yan po. Maghugas po tayo dahil marami yung ating iniwang hugasan. Baka si Boss Stephen tsaka si Mama Edna, biyahe na po papuntang Cebu. So, kasama ko si Tiyo ni Tipin. Pumayag po si Mariel na <laughs> isama lang muna si Tiyo, parang bakasyon lang po doon siguro. Uwi lang si Tipin kasi hatid niya si Mama Edna. Dito po yung ating ano, CR. <laughs> So, yung mga batos ko, yung mga anak ko. So, sila, sa gabi na lang po sila nakakapaghugas. Sa tanghali at sa umaga ako na po. Yan, tahimik na naman. May sinaing naman po ako. Ulam lang po yung kulang. <laughs> So, yung tela po namin, pinasok po ng langgam. Yung tindahan po natin, wala pa po tayong customer. Wala pang may lumalapit. <laughs> Kaya, gawa lang muna tayo ng gawaing bahay. Wala na pala akong, ano, mga kapiks, yelo. Bumili kasi si Tito, tapos pagtingin ko ng ref, <laughs> apat na lang pala yung laman. So, gawa na naman ako ngayon ng yelo. At so, ayan, natapos na po tayo sa ating gawaing bahay at alas 11 na po. Dumating na po yung aking mga estudyante. Ayan. Kain po tayo, kain. Mainit, mainit. Buksan po natin yung pinto dahil sinara ko po. Dahil may pumunta po dito sa amin, nag-ano po, nag-interview sa PSA. Yung tinatawag na census ba yun, mga kapiks?
Mama.
So, yung ulam po namin ay Century. Pataya ref, ate, kay guti malat ice. O, wala na akong ice.
Mama, Mama, marang ka ice.
Update to our sari-sari store. Wala pa po tayong benta simula kaninang umaga. Yan. Tahimik po ngayon, ang tahimik ng tindahan.
Wala po si sir na si mama kasi ang dami po kumukuha.
At ayan, magluto sana ako ng beef loaf. Kaso, ano na lang po, Century na lang po yung binuksan ko. At yan, bumili pa ako ng dinuguan.
So guys, favorite ko po sa Century.
Tara, kain po tayo. Tara po, lunch tayo. Okay na. In the Father, the Son, the Holy Spirit.
Spirit.
Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, through our hope for us and nothing to Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Pero hindi na siya kay kuan. Ano pa palo?
Aray.
Hindi na mama ka na auntie.
Ay.
So, galing pa ako dun sa ano, bumili pa ako ng dinuguan.
Diin ka. Michael, nagsisinakupit ero kuan, tricycle, na may mahigot.
Nakasunod diya.
Oo.
So, yung tiyahin ko po doon kanina sa school, hindi nagtinda dahil wala po daw stock ng mga mangga ngayong araw. Mahirap po yung ano ng mangga. Like, Ha?
Juice la, di ba ito, ma? Juice la.
Huwag gamat kanon. Hindi mo gat yung kanon. Naitim-itim po yung kanin namin. Siguro sa hagdan ko ito.
Kuan, surat ay.
Kain tayo, kain. Papa Piks namin, nasa Cebu na naman, nasa city.
Ito na naman niya, ma?
Maasit man niya, ma. Flaxseed oil, ano?
Marasa it kuan.
Dinuguan. Kain tayo.
Ang grade 3 ngani ako, ma. Ba't ka nang sawsaw ng isda? Marasa to. Amo ito na hinatira pa John Francis. Kuan man, ti, ay kuan na niya, ang white nga niya sawsawan, ma. Kay kuan, marasa pagtilaw na mo.
Oo, eh.
Oo, oo, marasa. Iba't kuan rasa, diri pa sa aton iba. Ikaw magkasmit eh? Ano niya?
Sir Aaron. Kasi Sir Aaron, kung makalima hiya ka absent, tas an first day of school, wala sunod, igdra-drop hiya.
So, yung ibang klase po ni Ate Ezra, nilipat sa kabilang room. Yung mga good boy, hindi po sila sama-sama.
Ay, sa pagkadto ko ha amon, paggawas ko kay, ala, may kuan man yato, may nipis na buhok. Una ko, ato sa ilo adto. May kumadto. Sa tulad ng pupuniti ako, wala to. Kumadto ako.
Nakadto eh. Kuya PJ, Kuya Yuan, Kuya Justin, yun natutulog. Tas an mga iba na kuan, mga boys.
Ano?
Kupuniti.
Muslim na?
Kupuniti na.
Nagsusuntukan daw sa school.
Upat. Kanina.
Kanina, nag-aaway sila.
Binili mo camera.
Andiyan pa yung ano, Jet 6. Kanina.
At yung langit, kumilimlim, mga kapiks, paulan.
Kami nura kulop ma. Ano ito, ma? Ano dapat, ah? Lagi, lagi kayo nakita. Ayaw ko nakita, ayaw na harani. Ano na?
Kain tayo. Dami po yung kain ni Patpat.
Makain pa daw, ma?
Nay.